Para silang mga tupa na walang pastol. Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? Ang aking uh, sinasabi palagi na kayong lahat ay inaalaala ko sa aking mga pagdiriwang sa banal na misa, yung mga panalangin, na sana nasa mabuti kayong kalagayan at uh, magkaroon kayo ng magandang kalusugan at masayang buhay. Amen? Sa araw na ito, araw ng Martes, at nasa ikapitong araw na tayo sa buwan ng Enero, dalawang libo dalawampu't lima. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo sais, versikulo trenta'y kwatro hanggang kwarenta'y kwatro. Alam niyo, si Jesus ay patuloy na naglalakbay at uh, nagpapahayag ng mabuting balita. Hindi siya napapagod. Kung makaranas man siya ng pagod, ay nagpapahinga siya at nagdadasal. Gusto niyang palagi siyang mayroong koneksyon sa kanyang ama. At habang patuloy niyang ipinapaabot ang mabuting balita sa nakakarami, hindi niya maiwasan na mapansin na ang mga tao ay parang mga tupa na walang pastol. Ibig sabihin, ang mga taong ito ay parang naliligaw. Hindi nila alam kung saan sila tutungo. Hindi nila alam kung ano ang nangyayari sa kanila. No? Parang mapansin natin yung isang pulutong ng tupa na kung walang pastol ay kung saan-saan na lang sila pumupunta. Walang direksyon. No? Kaya dito nakita rin ito ni Jesus. Kaya nahabag siya. Nahabag siya sa maraming tao. Kaya patuloy niyang hinahamon ang mga alagad na maging masigasig at maging tapat sa pagpapaabot ng mabuting balitang ito. Sa ating buhay, posible na nakaranas din tayo minsan na parang nalilito tayo. Hindi natin alam kung saan tayo tutungo at hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Ano ang ating gagawin? Ano ang nangyayari sa ating buhay? Ngunit, napansin natin na sa ating ebanghelyo na si Jesus ay talagang nagbibigay ng inspirasyon sa pamamagitan ng mga mabubuting balita na namumutawi sa kanyang bibig. Tayo, sa panahon na maranasan natin ang ganitong mga pangyayari sa buhay natin, sana wag natin kalimutan na Tumawag sa Panginoon upang magabayan tayo kung ano ang ating gagawin, lalong-lalo na sa mga panahon na nalilito tayo. Kasi kung hindi natin ibigay ng buong katapatan ang ating paniniwala sa Panginoon, ay para baka isa rin tayo sa mga tupa na parang walang pastol, no? At ang Panginoon ay talagang naghahanap ng paraan upang matulungan ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga naliligaw. Sana tayo sa ating kahinaan ay maging instrumento tayo upang magabayan hindi lang ang ating sarili, kundi ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga naliligaw. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, sa mga panahon na kami ay naliligaw at hindi namin alam kung saan kami tutungo, maraming salamat sa iyong presensya. Sa mga panahon na kami ay nalilito, maraming salamat sa iyong paggabay. Naway, mapanindigan din namin ang aming katapatan sa pananalig sa iyo kahit anuman ang mangyari. Amen.